Yay, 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 yay! Good afternoon, good afternoon mga Coolbicks! Isa na namang mapagpalang hapon mga Coolbicks!
Ano boy?
Yan oh.
Ang laki ng isda boy.
Ah, grabe.
Yan sa tulay sa ilalim.
Ang daming isda ngayon dito mga Coolbicks. Yun na nakita niyo yung ano, mga ibon. Oh.
Tignan mo, sa ilalim.
Ah.
Ang laki.
Dami ah.
Ang laki nga eh.
Daming isda dyan sa ilalim ng floating ah.
Paano yung <laughs> hulihin? Hindi ko makain. Lori maliit ba ang kailangan?
No? Ayun oh, ang daming isda doon oh.
Kaya nga.
Dito naipon yung ano.
Ang dami.
Daming ibon dito. Yun oh, daming ibon pa dyan oh.
Dami yan. Kaso yung pain ko ano?
Nandiyan ang isda. Ano pain mo?
Manok. Hindi ko makain.
Ay, grabe. Grabe yung ano dito mga Coolbicks.
Si Roger, punta dito?
Dapat niyan ano, lure.
Do na.
Lure dapat niyan, kaway yan.
Ang dami ano ah. At tingnan mo ang lalaki pa. Ang dami.
No? Oh.
Ang dami ah. Kaya tinawagan na Roger, pumunta dito. Baka,
Dapat ang ano niyan, lure. Yan oh. Yan mga Coolbicks, tatry natin, maghahagis tayo.
huwag yung maliit ba?
Maghahagis tayo. Kasi grabe yung ano. Yan oh. Grabe yung isda.
Mas maganda kung nandito si Marvin kasi kaya ni Marvin pa tawag natin.
Ayan sa ilalim oh, ang daming isda oh. Anong isda kaya yan? Baka malit yan. Hagis tayo mga Coolbicks. Tatry natin. Kasi yan, ang dami. Nandito na ipon pala yung mga ibon oh. Isda yan. Grupo na yan oh. Ginugrupuhan. Ginugrupuhan yung ano dyan oh. Isda. Isda yan. Ay, hagis tayo dito mga Coolbicks. Eh, baka may ano. Ang gamit natin sabiki. Sabiki ang gamit natin. Yan. Grabing ibon ngayon dyan ah. No? Yan mga Coolbicks oh. Diyan yung grupo ng ibon. Oh, yan nga oh. Ang dami dyan.
Dapat lure na ano yan, medyo ma... Oh. Ayun, kita mo yung ibon na yun. Baka may ano dyan. Yun, namimingwit yun.
Wala, nagkasama yan dyan.
Yung bangka na yun puti. Nandyan pala ang isda eh. Papunta na yun sila eh. Papunta rito.
Ay, pupunta tayo sa Quezon Lake.
Ha? Ayan ang mga coolbicks, palapit na rito yung grupo ng isda. Ayan oh, sinusundan ng ano, mga ibon. Ayan oh, yung sinusundan ng mga ibon na yung mga coolbicks, yan ang grupo ng isda. Palapit na rito sa tabi. Kaya nag-ano tayo, naghahagis-hagis tayo ng lure. Kaya nahagis-hagisan natin ng lure mga coolbicks. Nagjijiking tayo. Wala kasi tayong maliit na ano, lure na maliit. Yung lure natin, yung ano to, yung mabigat. Yan na oh. Yung pa oh, dalawang grupo yung mga coolbicks, yun oh. Andun sa may malaking barko, sa may cargo ship. Nandun yung isang grupo, sa kaya na yung grupo dyan oh. Nasa gilid lang. Kaya hindi nilulubayan ng ano, ng mga ibon. Doon oh, nandiyan na. Nandiyan sa may tinamaan natin yung grupo ata. Kasi nandiyan na yung ibon eh. Hindi kasi gaano makintab yung lure natin. Kaya hindi gaano mapapansin ng ano to, ng isda. Yan oh, doon sa gitna yung marami. Grupo ng ano yan, kaway. Grupo ng kaway yan mga coolbicks. Nandyan.
Ayaw kumagat sa lure. Ayan na oh, tinaboy na ng ano. Ayan na oh. May pumunta doon na ano oh. Oh. Speedboat. Binulabog. Binulabog na naka-speedboat. Ayan ang mga coolbicks, papunta na dito. Papunta dito. Kasi binulabog doon. Nandiyan na. Ayan ang mga coolbicks, oh. Nandiyan na oh. Nandiyan na. Oh. Nandiyan. Nandiyan na. Oh. Ano kaya yan? Hinahabol niya, no? Nandiyan na oh. Ayaw naman kumain. Oh. Nagkakagulo ang mga ibon eh. Ito sa ilalim ng floating, ang dami.
Ha?
Ayan oh, sa ilalim ng floating, ang dami.
Araw-araw yan, sa hapon.
Ayaw lumapit dito. Ayaw lumapit yung grupo ng isda. Ayaw lumapit.
May kumakagat ng mga coolbicks dyan sa taan natin. Ano kaya yan? Baka, you know, mga kutib-kutib na oh. Baka malaking snapper. Wala. <clears throat> Tumigil yung kain. Nabusog din siguro kagad eh.
Wala kumain na.
Oh, yan oh. Kumakain na naman. Binalikan. Binalikan niya. Kung malaki yan, gano'n na kagad yan eh. Maliit siguro yan. Ang kain ng isda dito, pag mga snapper, laging padilim yan.
Kahapon na, padalim na po, maliit lang.
Nakahuli ka? Wala kang huli kapon?
Wala, yung sniper lang isa. Maliit.
Timing-timingan lang talaga isda to ngayon. Oh, nandiyan na yung ano, oh. Nandiyan na yung isda. Oh, nandiyan na yung mga ibon eh. Oh. Nandiyan na. Malapit. So, ang lapit na ng ano, isda. Ang lapit na ng isda. Napakalapit na. Napakalapit na ng isda. Lumalapit na talaga. Grabing isda yan. Tatlong grupo ng isda. Ayan oh. Dito sa malapit, saka nandun oh. Sa ano. Pero ayaw kumain sa pain. Ayaw kumain sa pain. Diyan lang paikot-ikot ng mga yan. Malit siguro yan.
Yung mga coolbicks, kadali natin si Kap. Ano kaya nahuli niyan? Ha? Snapper yan. Snapper yan. Ang hatak parang snapper eh. Parang snapper ang hatak eh. Yan na. Ayan na oh, maliit. <laughs> Maliit. Maliit na snapper. Oh. Maliit pa. Kaya pala ang hina pa ng ano. Ang hina pa ng hatak eh. Tingnan din natin itong mga coolbicks. Kasi baka wala nang pain to. Baka naubos ng pain na ito. Ah. Nakuha nga. Nakuha nga yung pain oh. Nakuha pala yung pain.